At ito, di bali nandito na po tayo. Unang pagpasok natin sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Rito. At ito ang ipakikita ko sa inyo. Merong tulay dito.
Sa video na ito, makikita ninyo ang Barangay Telacsan ng Macabebe, Pampanga. Sanhi ng climate change ay unti-unti na lumulubog ang bayan ng Macabebe.
Hindi ko lang alam kung makakadiretso tayo rito kasi maputik. Yung mga nakatira doon, nagbabangka na lang. Ayan, may namamangka. Kung nakikita niyo sa video. Kami dyan, mag-explore lang kami. Wala na, hindi na makakadaan tong motor.
Makakadaan pa hanggang dyan dyan. Kaya dito ko lang dumaan sa tabi ng
Pero doon na sa dulo, wala na. Hindi na kaya. Hindi na. Yan, punta natin kung hanggang saan yung pinakadulo nito. At ipakikita natin sa inyo. At ayan nga guys, ano, palabas na tayo dito sa bypass road na ginagawa dito sa bayan ng Minalin, Pampanga. At ito yung continuation ng ating adventure. Pupunta tayo ngayon sa isang historical place at samahan ninyo kami sa aming adventure uli kasama ng ating OBR. At ito na yung main road guys, kakaliwa tayo rito. E-exit na tayo sa Minalin. At ayan guys, nandito na tayo sa San Isidro, no? San Isidro, Minalin. Ayan. Dito tayo, kaliwa tayo rito. At dito sa San Isidro, no, Minalin, merong magandang ano rito eh, spot. Talagang pinupuntahan to ng mga ibang riders tsaka bikers. Dahil sa napakaganda ng lugar dito na madadaanan. At ito, dito ano to eh, alam ko fishport ito eh. Magiging fishport yan, no. Gumawa na rin sila ng dike. Dati wala yan dike na yan. Eh hindi tayo makakatuloy dun eh, kasi ginagawa pa.
Na-rehabilitate na yung fishport. At nandito na tayo sa Pasak Kulkul. At ito yung sinasabi ko guys, napakagandang area nito. Very scenic dito. Tuwing umaga marami dito nagwo-walking tsaka nagja-jogging. At yan ang makikita ninyong view rito, si Mount Arayat. Napakaganda rito. At mahaba din tong daan na to hanggang doon sa pinaka crossing. Di bali dito sa Minalin, marami rito ano, mga poultry. Yan, katulad na lang nito. Kaya lang marami din na hindi na rin na masyadong nag-ooperate. Mga sarado na. Ayan, no, tulad niya, no. Oh, pati rito rin sa kabila. Ayan, marami diyan. Puro mga poultry yan. Kabilaan ng poultry dito. Sayang nga ito eh. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit. Siguro nalugi. Kaya hindi sila nakakapag-alaga ng mga manok. At yan, nandito na tayo sa may bandang junction. Kakaliwa tayo rito sa San Bartolome, Santo Tomas. Naku, mukhang traffic. Welcome to Minalin. Ito ang pinaka main road. Pero dito muna yung alternative route palabas doon sa kabilang daan. One way lang ito. Kaya traffic. Dito na tayo sa Barangay Santa Rita, Pampanga. Dito tayo, kakanan tayo rito. At ito na yung sikat na pasyalan dito sa Minalin.
Sunset Park. Ayan oh. At yan na pala guys, ano, ito na yung bagong update ngayon, no. Dito meron ng tulay ngayon na ginawa. At doon sa kabila, meron na rin walkway. Dati wala yan eh. Kasi dati ito lang tong ano rito, pasyalan dito, ito lang ang pinaka pathway dito. Hanggang doon yan. Ngayon, pati doon sa kabila, meron na din, oh. At sa tingin ko, merong ano rito, tender boat. Baka magkaroon ng mga pasyalan dito. Boat ride. Kasi merong ano eh, oh. Yan oh. Tendering station. Maganda rito kaya tinawag tong Sunset Eco Park dahil dito nagsa-sunset sa lugar na to, sa side na yan. At pagka tuwing hapon tsaka gabi, nagkakaroon dito ng event. May mga food stall dito. Nagkakaroon ng food park. Hindi ko lang alam kung anong araw. Pero maganda rito. Lalo na pagkagabi, buhay na buhay itong lugar na to. Lalo na yan, naglagay pa sila ng mga solar lamp. Kompleto na yung ilaw sa daan, ano? Ayan, oh. Tsaka doon, may mga ilaw din doon. Ang ganda na.
At yan guys, ang update namin sa inyo dito sa Sunset Park, no? Ang ganda ngayon dito. At gagawa tayo ng isa pang vlog dito sa lugar na to sa gabi para mapakita ko sa inyo yung itsura ng lugar ng Sunset Park kapag meron mga activity at meron mga food store. Yan. At ngayon pupunta na tayo sa ating susunod na adventure. Woo! Ganda na rito oh, sa Sunset Park dito sa Santa Rita, Minalin. At yan, mga dike na yan, nakikita nyo na yan. Mga mega dike. Matagal-tagal na rin mula nung huli kaming nabisita rito sa Sunset Park. At yan, nabigyan ko kayo ng update. At kakaliwa na tayo rito guys sa junction na to. Dito sa Mega Road, Mega Dike. Napakasarap mag road trip dito. Ito ang pinaka may advisable ko na pinakamagandang lugar na maro road trip sa mga mahilig mag-riders dyan, ano? Sa mga mahilig mag-rides na mga rider. Napakaganda rito. Yan ang matatanaw. Yung mga fish pond na nakikita nyo, puro mga tilapia ang naka ano dyan. Puro tilapia inaalagaan dyan sa mga fish pond na yan. At ayan, ito, mega dike na to. Papunta na to ng Porac. Yan, pag sa kanan. Ito naman yung statue. Statue of Christ the Redeemer. Yan. Isa yung sikat na pasyalan din dito. At dito tayo, kakaliwa tayo. Papunta tayo ng Sasmuan. Ito maganda rito, meron ditong park. Yan. Merong mini park dyan na pwede kayong mag-picnic dyan. Walang bayad dyan. Ito, isa pang statwa ng Christ the Redeemer. Na-features ko na rin yan sa mga nauna kong vlog. At dito tayo ngayon. Pupunta sa Sasmuan. At alam ko may mga bagong establishment na nagawa na rito sa tabi. Ayan, no, katulad nito. Dadagdagan na yung pasyalan. At ito pa. Meron ng bagong gawa dito ng ano, Tesla. Tesla, Guagua, Barangay Ursula, Betis. At meron din park dito. Ayan, kung nakikita ninyo.
Ito ang kagandahan dito sa may Guagua. Talagang nagde-develop sila para sa mga community, sa mga residente, no. Ayan, no. Public park, ano yan, public park. Pwede kayo mag-walking. Ayan, pwede rin magbisikleta dyan. Malapad na pala eh, bagong gawa na, no. At ito, kakanan na tayo rito. Malayo pa to dito eh. Pag dumiretso kayo dyan, pinakadulo niya makikita nyo, dagat na. At kakanan tayo rito. Dito sa kanan natin, makikita nyo, ilog na tong dinadaanan natin, ano. Halos mababaw na rin yung ilog. Malapit na rin magpantay sa kalsada dito. At dediretso natin to, tapos tatawid tayo ng tulay diyan sa ilog. At ito na yung tulay. Tulay na bakal. Barangay San Rafael, Guagua, Pampanga. At first time din natin napasok tong lugar na to. Ayan oh, nilulubog na ng tubig dito oh. Wala na yung bahay, nasira na. Ito pala to, ano yan, Pasak River, Guagua. Barangay Santa Filomena, Guagua, Pampanga. Ayan. Kakaliwa tayo rito. Ito ang loob ng Guagua, Pampanga na ngayon pa lang natin mapapasok. Ayan oh, meron pang Guagua National College. Ang galing ano. Tapos dito tayo. At ito na ata ang pinakabayan ng Guagua.
Ito, merong Central Park. At ito pa na yung ano, Catholic, Rufino Cardinal Santos, Catholic. At sa tabi niyan, yung municipal government ng Guagua, Province of Pampanga. Ang tagal na niyan, ano, 1937 pa. Ito na pinaka public market nila. Para lang tayo nasa Divisoria eh. Ang laki ng palengke nila dito, oh. Ang daming tindahan. At papasok na tayo sa municipality ng Sasmuan, Pampanga. Yan, ito yung pinaka boundary dito sa loob ng Sasmuan. Di bali ang kuha na nito, Lubao, Pampanga na eh. Tapos ano na, Olongapo City. At ito guys, kakanan tayo rito. Ipapakita ko lang sa inyo ito dito. Nandito na tayo sa Barangay Santa Lucia, Sasmuan, Pampanga. Gusto ko lang ipakita sa inyo to kasi dito maraming maganda rito. Katulad niya, no? Merong Sasmuan Food Park. Kaya lang sarado eh. Ang ganda rito sa lugar na to. Mahaba tong kalsada na to, dire-diretso yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo bago tayo magpaalam doon sa pinakahuling destinasyon natin, ano?
Ito ang Sasmuan Lubao Bypass Road. Tinatayang humigit kumulang 281 million ang ginastos ng DPWH para sa proyektong ito. Ang layunin ng proyektong ito ay upang pagdugtungin ang bayan ng Sasmuan at ng Lubao para mapabilis ang transportasyon. Kasama sa mga proyektong ginagawa ng DPWH ay ang bypass road na ginagawa dito sa southern part ng Pampanga.
Ang layunin ng DPWH ay pagdugtungin ang limang bayan. Ang bayan ng Sasmuan, Lubao, Minalin, Guagua at ng Santo Tomas upang mas mapabilis ang transportasyon kung manggagaling kayo sa Bataan, Olongapo at pupunta kayo sa probinsya ng Bulacan, mas mabilis nang dumaan dito.
Time check, it's now 10:42 ng umaga. At nandito na tayo, palabas na tayo ng Barangay Santa Lucia. Napakaganda rito. Ito na yung Bangkerohan Bridge. Bangkerohan Bridge, ayan. Ganda. Yun, oh, meron pa mga floating cottage doon, oh. Ayan, oh. Nakalpong salamat. Pag diniretso na natin to, tagos na niya sa may super highway na. Diba, napaka-relaxing dito. Ang ganda. At yan guys, nakita nyo naman yung ganda ng daan dito, no? Lumabas na tayo ng Barangay Sasmuan. Lumabas na tayo sa bayan ng Sasmuan at nandito na tayo ngayon sa Lubao, Pampanga. Ito na yung pinakahuling bayan ng Pampanga. At ito na rin yung pinaka last na destinasyon na pupunta natin. Yung malaking simbahan na nakikita natin sa kaliwa. Pupunta natin yon. At ipakikita ko lang sa inyo guys. Dito na tayo sa San Nicolas. Ito na yata eh. Baka ito na. Ay, ito nga. Ito. Ah, sa likod ito.
At ayan guys, ano, kapag walang misa dito sa San Agustin Church, dito ang pinaka-entrance. Sarado kasi doon sa harapan. Ayan, doon pa kami pumasok eh. Ito yung pinaka-entrance din dito pag papasok kayo sa loob ng simbahan. At ito ang itsura ng lugar dito. Ito yung Holy Rosary Academy naman to. Yung tabi ng simbahan. Ito yung basketball court nila. Sports complex. At ito ang pinaka-itsura ng simbahan.
Ang simbahan ng San Agustin Parish Church ay natagpuan noong taon 1572 dito sa baryo ng Santa Catalina. At makalipas ang 30 taon, inilipat itong simbahan dito sa bayan ng San Nicolas dahil gawa ng laging bumabaha doon sa bayan ng Santa Catalina. Sa pamumuno ni Father Antonio Herrera na isang Agustinian, naumpisaan gawin itong simbahan ng San Agustin noong taong 1614 at natapos ito gawin noong taong 1630. Gawa lamang ang simbahan sa mga lokal na materyales katulad ng luad, buhangin at bato.
At noong taong 1898, ang simbahan ay naging tirahan ng mga rebolusyonista. At naging hospital din ang sinasabing simbahan noong taong 1899 ng mga Amerikano. At ang simbahang ito ay nasira dahil sa pagbobomba ng mga Hapon noong panahon ng giyera noong taong 1942. Inumpisahan uling gawin at ayusin ang simbahan ng San Agustin noong 1949 hanggang matapos sa taong 1952 sa pamumuno ni Father Melencio Garcia at ng iba pang mga pari. At ayun guys, kung nagustuhan nyo itong adventure natin, don't forget to like, share, and subscribe, ano? At libre po ang subscription. At dito na lang po namin tatapusin ang video na to kasama ng aking OBR. Ayan. Maraming maraming salamat po and have a blessed day. Remember, stay safe, be safe, ride safe. Francie Adventure signing out.